Isa ka rin ba sa kinabahan kagabi matapos biglang mag-log out ang inyong Facebook, Messenger at Instagram account? Ang mga netizen, idinaan na lang sa memes ang kanilang na-experience. Silipin natin sa ulat ni Joy Salamatin.
Hashtag kinabahan. Halos mapuno ng kinabahan post ang feed ng social media application na Facebook. Kasunod ito ng nangyaring glitch kagabi sa iba't ibang Meta applications gaya ng Facebook, Messenger at Instagram. Kabilang si Jason sa mga naalarma sa panandaliang pagdown ng Meta apps.
Ah, nagulat lang po ako, ganon. Hindi ko hindi ko alam kung bakit nagkaganon.
Nagpanik ang mga netizens matapos mag-shutdown ang mga social media applications ng Meta. Marami kasi ang nag-akala na nahack ang Facebook nila. Ang ilang marites, doble rin ang kaba, habang ang iba may naisip agad pagbintangan sa pag-aakalang nahack sila. Kaya ang singer na si Daryl Ong, pabirong ipinagtanggol ang mga hacker na napagbintangan. Aniya, maski naman mga hacker, inakala rin na nahack sila. Mayroon pang nagpa-contest para sa sobrang kaba. Panay ang pag-pop ng message na ito sa tuwing sinusubukang mag-log in ng Meta users. Kaya ang ilang netizens problemado dahil nakalimutan na ang password ng account nila. Kabilang na riyan ang mang-aawit na si Aiza Seguerra na hindi na maalala ang password sa daming beses na nagpalit siya. Hindi rin naman mawawala ang mga namroblema sa jowa nila. May isa na hindi pa niya nakapagsabi ng good night sa kasintahan, habang may isa na naudlot ang panunuyo sa girlfriend. Habang ang ilan may naisip na dahilan kung bakit saglit na na-down ang Facebook. Pero dahil likas sa mga Pilipino ang pagiging masayahin, marami sa mga netizen ang idinaan na lang sa memes ang nangyaring glitch. Ang ex-owner na si Elon Musk hindi rin nagpahuli sa pagpo-post ng meme. Tila may banat din ito sa katunggaling kumpanya. Pasado alas onse ng gabi nang magloko ang Meta apps na agad ding naibalik matapos ang higit isang oras. Sa isang post, humingi ng paumanhin at nagpasalamat ang Meta sa paghihintay ng kanilang users. Tiniyak din nito na inayos ang problema sa pinakamabilis na paraan para sa mga naapektuhang users. Gayunpaman, wala pa ring ibinibigay na detalye ang kumpanya kung bakit nagkaroon ng aberya sa kanilang serbisyo. Joyce Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.